Hello! Karon guys, magluto ta og bagtak or tiil sa manok. Dali, ubani ko ninyo. Ayan po guys, nakaready na po yung ating bagtak or tiil sa manok. Damas, ayan po guys, yung ahos, bombay, luya, dahon sa limoncito, ay ST dahon sa laurel, ayan, tuyo, suka, paprika at saka paminta at saka yung ating Ajinomoto. Ali, magtimpla na ta. Mag-adobo dahil kog tiil sa manok guys, dili na nako paagigisa. Ito po yung manok, minta, paprika, tapos atong mga lamas, tapos toyo, at saka suka. Kaunting bitsin. Tapos tubig. Ako na siyang imikos-mikos guys. Ayaw kabalaka kay nang hunaw ko kagahapon. Ayan. Mikos-mikos. Ayan ako itakang. Ayan, ready na for takang. Ali, kung takang na ta. Ayan, nakasalang na po siya guys. Karon guys, kay nagukal-bukal naman ako na siyang imikos-mikos. Ito sa rin tilawan guys. Lami gid. Ning malamala naman siya guys. Butang na to dayon siya og chili oil. Ayan, luto na po yung ating adobong bagtak sa manok. Ali, mga na ta. Thank you so much for watching guys. Bye bye.